Hello mga ka-health! Kung bago ka dito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong content natin dito sa channel. Ang balat ng tao ay binubuo ng tatlong pangunahing layer. Epidermis, ang pinakalabas na layer ng balat na nagbibigay ng proteksyon laban sa mikrobyo, U V radiation at iba pang mga nakakapinsalang epekto ng kapaligiran. Dermis, ito ang pangalawang layer ng balat na naglalaman ng mga blood vessels, nerve endings, at iba't ibang mga glandula tulad ng sebaceous glands at sweat glands. Ang dermis ay nagbibigay ng suporta at lakas sa balat, pati na rin ang supply ng dugo at pag-alam ng temperatura. Subcutis o hypodermis. Ito ang pinakailalim na layer na naglalaman ng taba at connective tissue. Ang hypodermis ay nagbibigay ng insulasyon, enerhiya at suporta sa balat. Ang taba sa hypodermis ay nagbibigay init sa katawan at nagbibigay ng proteksyon sa iba't ibang organo. Ano nga ba ang blackheads at bakit tayo nagkakaroon nito? Ang blackheads ay isang uri ng acne na karaniwang lumilitaw sa mukha, partikular sa ilong, noo at iba pang bahagi ng mukha. Ang mga ito ay tinatawag ding open comedones. Ang blackheads ay resulta ng pagbuo ng sebum sa loob ng mga pores ng balat na nagiging itim kapag ito'y exposed sa hangin at na-oxidize. Ang mga blackheads ay binubuo ng sebum, ang natural na langis na itinatapon ng mga sebaceous glands ng balat. Dead skin cells, ang balat ay patuloy na nagbabalat at ang mga patay na balat na ito ay maaaring mag-accumulate sa mga pores. Ang Propionibacterium acnes, isang uri ng bakterya, ay maaaring makipag-ugnay sa mga blackheads at maging sanhi ng acne. Ang blackheads ay maaaring maging bahagi ng acne vulgaris, isang pangkaraniwang kondisyon sa balat. Bagaman hindi ito masakit o nangangati, maaaring ituring itong bilang hindi kanais-nais sa paningin at maaaring magdulot ng panghihina ng kumpiyansa para sa ilang tao. Ang pagkakaroon ng blackheads ay may kaugnayan sa natural na proseso ng balat at ang pag-iral ng sebum o langis sa mga pores. Narito ang mga ilang mga dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng blackheads. Overproduction ng sebum. Ang sebaceous glands ng balat ay nagpro-produce ng sebum o langis upang panatilihing malambot at moisturize ang balat. Sa ilalim ng ilang kondisyon tulad ng hormonal changes, maaaring tumaas ang produksyon ng sebum na maaaring magresulta sa pagbuo ng blackheads. Pagbabalat ng balat, ang balat ay patuloy na nagbabalat at nag-aalis ng mga patay na selula. Ang mga patay na selula na ito kapag hindi napalis ng maayos ay maaaring magdulot ng blockage sa mga pores.
Paggamit ng makeup at skin products. Ang paggamit ng mabibigat na makeup o mga produkto para sa balat na naglalaman ng langis o hindi angkop na sangkap ay maaaring makakatulong sa pagbuo ng blackheads. Genetika. Ang ilang tao ay may kalakihan sa pagkakaroon ng mas maraming sebaceous glands na nagbibigay daan sa mas mataas na produksyon ng sebum at mas mataas na posibilidad na pagbuo ng blackheads. Hormonal changes. Ang mga pagbabago sa antas ng hormones tulad ng puberty, pagbubuntis at menstruation ay maaaring magdulot ng pagtaas ng produksyon ng sebum. Pero paano nga ba natin ito maiiwasan at tanggalin? Regular na paglilinis ng mukha. Siguraduhin naglilinis ka ng iyong mukha ng dalawang beses isang araw gamit ang isang malambot na sabon para sa mukha. Iwasan ang mga sabon na maaaring maging matindi at nakakairita sa balat. Eksfolyasyon. Subukan ang mga exfoliating cleanser o scrub na naglalaman ng salicylic acid o alpha-hydroxy acid o A H A S. Ang mga ito ay maaaring makatulong sa pagtanggal ng mga patay na balat at pag-aalis ng mga blackheads. Steam. Ang steam ay maaaring makatulong sa pagbukas ng mga pores. Maaari mong subukan ang steam facial o paglalagay ng mainit na tuwalya sa iyong mukha para makatulong sa pag-soften ng mga blackheads. Benzoyl peroxide. Ang mga produkto na naglalaman ng benzoyl peroxide ay maaaring makatulong sa pagbawas ng mga blackheads. Maaari mong subukan ito sa iyong anyong cream o gel. Huwag pigain! Iwasan ang pagsiksik o pagdurog ng mga blackheads. Ito'y maaaring magresulta sa impeksyon, pamamaga at posibleng pag-iwan ng peklat. Regular na pagbisita sa doktor. Kung ang mga blackheads ay nagiging persistent o malalaki, maaari mong konsultahin ang isang dermatologist para sa masusing pag-aalaga at pag-alis. Balanced diet at sapat na tubig. Ang pagkakaroon ng malusog na dieta at pag-inom ng sapat na tubig ay maaaring makatulong sa pangangalaga ng inyong balat mula sa loob. Paggamit ng retinoids. Ang mga produkto na naglalaman ng retinoids ay maaaring makatulong sa pag-alis ng mga blackheads at pagpapabuti ng kalidad ng balat. Huwag gamitin ang sobrang maraming produkto. Ang sobrang dami ng produkto sa iyong mukha ay maaaring magdulot ng irritation. Gamitin lamang ang kinakailangan at bantayan ang reaksyon ng iyong balat. At doon na nagtatapos ang ating video mga ka-health. Salamat sa pagtutok at pagiging parte ng araw na ito. Kung bago ka lang dito, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod pa nating informative na videos. Paalam mga ka-health!